Dami mo nang nakain ah. Mahilig ka talaga sa Korean food. Oo. Uh,
Rain Feleo.
mahilig ka talaga sa Korean food, Rain?
Um, ngayon ako nakatry ng actual Korean food. Um,
Ricky. Ricky De La Cruz.
okay. Oh, to.
Oh.
Follow kita, ah.
Kaya pala magana ka. Hindi ka yung maarte na gusto lagi lang nagda-diet.
Ano ka ba? That's their choice. Excited lang ako kasi ngayon ako nakakain ng ganito. So, totoo nga. Medyo may anghang, may sweetness, and the texture. Wow. I hope Daddy...
Daddy's girl ka?
My mom passed away right after she gave birth to me. Kaya, wala akong memory sa kanya.
Sorry ah. Tinanong ko pa kasi.
Okay. Anyway, salamat ah. Salamat sa pagbawi sa cellphone ko. Tsaka sa pagsama sa akin dito. Sobrang sorry sa abala.
Ka ba? Wala yun. Pupunta naman talaga ako dito. Napaaga nga lang.
Thank you.
Hi ma'am, hi sir. Baka gusto niyo po i-avail tong promo namin. fifty percent po ang madidiscount niyo. Basta po, magpa-picture lang po kayo sa amin ng suite.
Sweet?
Opo, para sa lahat po ng couple yung promo namin.
Couple?
Opo, kahit mag-boyfriend at girlfriend lang po kayo, pwede na po kayo sumali. Gusto niyo po ba?
Ah, uh, gusto? Ah, hindi na po. Hindi naman po kami mag-boyfriend-girlfriend.
Ah, ganun po ba?
Uh, yes. Sorry. Here's my card. Magbabayad na po kami.
Okay po.
<clears throat> Ang anghang?
Oo nga.
Hi, ma'am. May I D po kayo?
Sorry. Wala po eh. But that's my dad's card. May problema po ba?
Okay. Babalik lang po ako, ha. Pakihintay lang po.
Okay ka lang? Inom ka muna.
Lolong! Intindihin mo ng mabuti. Sila lang ang gusto naming patumbahin. Hindi naman yung mga pulis, hindi naman yung mga taong bayan. Nadadamay lang sila. Apo, tulungan mo kami. Kung tutulungan mo kami, ibibigay ko sa'yo ang ugtaw. Ibabalik ko.
Hindi ko kayo kailangan tulungan para mabawi ko sa inyo ang ugtaw.
Baka mabago pa ang isip mo. Ganito, may papakita ako sa'yo. Halika. Halika.
Tumigil sa akin.
Oh, Ricky! Teka lang. Ano to? Ano to? Anong nangyari?
Eh, nagnakaw daw ng credit card.
Ha? Ricky, ano to? Totoo ba to?
Hindi, kuya. Eh, sabi ni Rain sa...
Sa dad ko po sana yung gagamitin namin na credit card, pero ayaw pong maniwala ng manager.
Oh, ano nangyari?
Chief, iba ang pangalan nakalagay sa credit card. Halatang nakaw. Tsaka walang I D itong mga bata.
Yeah, ako na pala rito.
Yes, sir.
Daddy mo si Sir Julio?
Ah, Rain. Rain. Rain? Rain, naanghangan ka pa din? Kanina pa yung kinain natin ah. Uy!
Oh, tul- tulungan niyo.
Rain! Kuya!
Dalhin dito, dalhin dito.
Yan na. Ang Isla Pangil ngayon, unti-unting namamatay. Dahil wala sa lugar ang Ubtaw.
Iyong ipinangako na walang sino man dadampi sa yaman nating Ubtaw. Dahil dito, magsisimula ang bagsik ng kapalaran!
Sinasabi na ako kayo.